Hi guys, andito tayo ngayon sa Mercedes at meron tayo ditong bangka na liliteringan. Bali, ang liliteringan nga pala natin dito guys ay dati ko na siyang niliteringan. Meron lang papalagay na pangalan yung may-ari sa harap ng puente. Ayan guys, andito na tayo sa service na Lunday. Bali, yan nga palang bangka na yan, yan yung una nating paglalagyan ng pangalan. Iyo, iyo pa to. Ayan guys, takot yung dalawa kong kasama. Meron daw aso.
Hindi ka magpang ano, paano lalo mangiisip yan?
Iyo.
Ano lang. Talamangan kita kanigi. Kaya?
Ayan guys, sinimulan ko na nga siyang pangalanan. Bali, ang style pala ng ating letra na ilalagay dyan ay ganyan lang naman, isang kulay lang. Ayan, tapos na tayo kay Athena Brill. Punta naman tayo dito sa Carla Abigail na bangka. Siya yung sunod natin na papangalanan. Ayan, andito na tayo sa Carla Abigail. Ito naman yung ating susunod na papangalanan. At ayan guys, kaagad ko na din tong pinangalanan. Ayan guys, tamang tambay na kami dito sa taas habang nag-aantay na bumabaw yung tubig. Nagbibideo nga ako dito guys nang biglang dumating yung bata, gustong sumama sa amin sa picture. Hindi niya alam na naka-video pala ako. Shoutout sa'yo bata kung sino ka man.
A few moments later.
Tapos ayan guys, sinubukan ko na siyang lusungin para masukat kung makakatawid na kami. Ayan guys, nakatawid na kami kaya punta na tayo dun sa sunod na pagle-letteringan na bangka. Ayan guys, Hayden Kid naman yung pangalan nitong bangka. Ayan guys, tapos na tayo dun kay Hayden Kid. Dito naman tayo kay Inang Rosing Uno. Bali ito yung panghuli na ating papangalanan. Ang taas, nakakalula. Ayan, at sinimulan ko ng pangalanan tong panghuling bangka. Ito nga pala guys, mga bangka na to, dati ko na tong niletteringan. Ngayon meron lang pinalagay yung may-ari ng bangka. Kung ano yung nasa baba, siya din yung ilalagay dyan sa taas. Siya nga pala guys, hanggang dito na lang ang ating video at maraming salamat sa panonood. At siya nga pala guys, paki-subscribe na din pala ng aking YouTube channel.